J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala sa tambalang J and Fyang, may T V commercial na? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. At eto nga, sa wakas, may T V commercial na nga itong sina J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala natin sa tambalang J M Fyang na kung saan ay kasama pa nila ang kanilang mga ex-P B B housemate. Narito ang ilang mga behind the scene ng naturang commercial ni na J M Ibarra at Fyang Smith. Ating panoorin.
Diba talaga namang nakaka-good vibes at kitang-kita mo talaga ang very closeness at kitang-kita mo talaga kung gaano ka-close ang mga P B B housemate. O diba talagang sobrang nakaka-good vibes ang behind the scene ng kanilang bagong T V commercial. Congratulations, Gen eleven P B B housemate. Kaya kung gusto niyo po maging updated lagi kina J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala natin at minahal sa tambalang J and Fyang, ay huwag niyo po kalimutang mag-subscribe. I-click niyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa Anong Latest. Hanggang sa muli, paalam!